Yon! What's up mga kalumits? Yan, nandito na naman tayo sa ating ibunan. Siyempre, para sa isa na namang talakayan regarding sa ating mga pag-aalaga ng ating mga minamahal na ibon. So, siyempre, bago tayo mag-start, siyempre, mag-shoutout muna tayo ng mga kaibigan natin na walang sawang tumututok at laging sumusuporta sa ating channel. So, nandiyan dyan si Prince Darius Bartola. Yan, shoutout po sa iyo, sir. Yan, gusto niyo raw masubukan ng bisa at galing ng BioPet. So, umpisa mo na kagad, sir. So, nandyan din si Wild7 TV. Yan, shoutout po sa iyo. So, more power daw sa ating channel. Salamat po sa laging pag-support. Kay Serio 3725, yan, shoutout po. Yan, mga kaibigan natin yan na talagang matagal nang tumututok sa ating channel. So, nandiyan din si Gary Servito. Yan, Gary Servito, yan, shoutout po sa inyo. Tapos nandyan din si Rica Tega. Yan, shoutout daw mga kalomits natin. At siya, syempre si Alan Severino, yan, matagal na natin subscriber yan na lagi talagang tumututok sa ating channel. So yan lang muna mga shoutout natin ngayong araw na to. At ituloy na natin ang ating usapan. Siyempre, usapang ibon to pagkatapos ng intro. And out! So yon mga kalumits, yan. Pag-usapan lang natin ang medyo hindi na napapansin ng mga alaga nating ibon na talagang halos kumbaga nakalimutan na sa larangan ng pag-iibon. Siyempre, yan ang pinaka malulupit at pinaka matitinding African Lovebirds 1. Yan, kumbaga yung mga Roseicollis, Agapornis roseicollis. Yun. So, sa mga tawag natin dito sa Pilipinas, mga Albs 1. Yun, sila yung mga medyo hindi na napapansin at halos konti na lang yung mga nagbe-breed. Kasi yung iba ginagawa na lang siyang pang foster. Pinakamatindi kasi talaga mag-foster yung mga Albs 1 dahil sa laki nila, sa mga size nila. So, yun. So, Medyo kasi nakakalungkot mang isipin na ginagamit na lang siya pag poster. Wala na masyado nagpa-project ng ibon na to. At talaga namang wala na halos nagbe-breed ng mga Albs 1. Pero tayo, bumabalik tayo sa basic, nag-breed tayo ulit ng mga Albs 1 na mga karaniwang ginagamit sa bird show. Ayan. So, pinapaganda natin yung mga Albs 1 natin. <clears throat> Nagpa-project tayo ng mga ibon, ng mga Albs 1 in particular, para maisali natin sa mga future na show. So, usapang show, last show sa ACAB, ang nag-best in show doon is Roseicollis Albs 1. Yun ang nag-best in show. Napakaganda naman talaga yun. Ang nagmamay-ari nun, syempre, si Sir Richard Salazar from Laguna. Parang orange face, palid na orange face na Albs 1. Napakaganda naman talaga. At napakaganda ng tindig, napakalinis, napakakinis. So yun yung sinasabing hindi man pinapansin pero quality. Napaka-quality ng ibon na to. Napakaganda naman talaga. Talagang hindi mo panghihinayangan na i-keep at i-breed dahil napakaganda talaga. So, dito ngayon sa ating ibunan, syempre, may mga tinatago tayo dito mga Albs 1 na pipilitin nating maparami at mas mapaganda pa yung quality <clears throat> ng mga Albs 1 natin para in the future, magamit natin sa show. So, doon natin siya gagamitin. So, yung ilan, pang poster din. Pero, ang gusto ko kasi talaga, i-project sila <clears throat> at pagandahin palalo at makita kung ano yung mga magandang ilalabas na mga painakay. So, samahan nyo ako. Ipapakita ko sa inyo yung mga pangilan-ngilan natin, mga Albs 1 na nandirito sa ating ibunan. Tara, tara, tara!
Subscribe!
So, yan dito guys, meron tayong isang malaking bahay <laughs> na flight. Pero may mga Albs 1 dito. <clears throat> Yan, katulad yan, mahiyain na Albs 1. <clears throat> Yan, nandiyan dyan sila eh. So, ayaw magsilabas. So, yan, naglabasan na. So, yan yung ilan sa mga Albs 1 natin. Alam ko dito meron din eh. Ano lang to, flight lang to. Pero may nest box. Parakit kasi dati yung nakatira dito. So, ayan oh, sa Fusion. Ito kasi medyo mataba eh. Yan, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung ibon na yan.
Diba? Ayan siya. So yan, tamad yan eh. Lagi lang nasa nest box. So yan, ito pa yung iba nating Albs 1. Green, opa, tapos merong white face na pied. Tsaka medyo mahirap <laughs> kasi ang mga ID ng mga ibang ano, Albs 1. So yan, parang cinnamon tong isa. Tapos meron tayo dyan na marbled. Yan, itong isa na to, marbled yan. So yan, tignan pa natin yung iba nating <clears throat> mga alagang Albs 1. Yan, over here, ang ating mga pang-project din. Yan, albino na Albs 1. Tsaka yan, palid. Palid. Nagano, no? May shadow na dilaw tong albino natin dito. Tsaka yung palid. Palid na white face palid opaline. Tapos syempre dito ang ating all-time favorite na Lutino tsaka Lutino Opa na Albs 1. Ayan, tinakpan. Yan, oh. O, yan. Ang ating Lutino at Lutino Opa na Albs 1. Yan. Nagpakita rin. Napakaganda naman talaga, di ba? So yan ang ating pararamihin dahil mahilig tayo sa mga dilawan at pulahan ng mata. Yan ang ating mga <clears throat> soon, nagpapares na to eh. Kaya pwede na natin tong isalang soon. Pero hindi ko man muna sila minamadali. Gusto ko yung banded na banded talaga. Yan. Mukhang lalaki tong nasa harap eh, at mukhang babae yung nasa likod. Nagsusubuan na to eh. So kaya alam ko nagpapares na tong dalawa. So doon naman tayo sa kabila na flight. So ayan, over here sa ating nag-iisang flight na mahaba, meron din tayo dito mga alagang Albs 1 din. Yung iba dito eh may mga comorbidity. Ayan, meron diyang Lutino na Albs 1. Ayan, mga wala nang buhok. <laughs> Wala nang pakpak. Nagbabakbak kasi. <clears throat> Medyo may edad na kasi yan. Kaya Binabakbak niya yung sarili niya ang ano. So, ayan, oh. Mga pied. Opaline pied. Alam ko kasi mga split sa ino yan eh. Mga albino line kumbaga. So, yan, may naligaw dyan na Violet Par Blue Opa Split Ino. Yan, pinahinga ko lang yan. May kapares yan dun eh. So, ito yung mga iba pa nating Albs 1 na nandito sa ating flight cage na soon ay pararamihin natin syempre. Para sa mga future na paggagamitan like show, pwede ring pang foster. Yan ang mga purpose kung bakit natin sila yung mga pararamihin sa mga susunod. Pero kasi hindi ako mahilig mag-foster ng mga inakay, ng mga itlog. Hindi ako mahilig mag-foster eh. So talagang paggagamitan ko lang ng mga ito, eh, pang show talaga. Doon ko gagamitin itong mga Albs 1 kung bakit natin binibreed. So actually, meron na tayong mga nasa breeding na Albs 1. I'm not sure kung ilang pares na. Silipin natin, tingnan natin kung magpapakita yung mga nakaset na natin sa breeding na Albs 1. So yan dito, meron tayo ditong nasa breeding na eh. So nagbaband na kasi to last time. Wala pang itlog, banded to last time. So ayan, nandiyan dyan na sila ngayon. <clears throat> Ayan. Ayan siya. Saan yung kapares mo? So nagtago na naman. Mahirap lang pag ganito yung setup ng cage eh. Na medyo natatago. So ayan o. Ayan ang kanyang kapares. Lutino Opaline. Tapos yung kapares niya, Lutino lang. Lutino lang yata. So ayan, hopefully eh mag-egg na. Ayan. Ayan yung kapares. Napakaganda, di ba? Yan ang kapares. So meron pa tayo dito. Orange face naman na Albs 1. Tapos orange face na palid. Ayan. Yan yung pinagpapares natin na isa pa. Ayan. Actually, banded to last time. So, sana mag-breed. Kasi napakaganda ng kulay ng ibon na to. Oh. Orange face na Lutino Opaline. Tapos, orange face na palid.
Ayan, hindi nga lang siya opa. So titignan natin kung anong magiging inakay nila once na mabreed natin. So meron pa tayo ditong isa na pair din. Dito naman sa kabila. Banded na rin to eh. So ayan. Violet Opaline na Albs 1. Ang kapares nito eh Pallid Violet Opaline. Yan, napakagaganda ng mga nilalabas ito eh. Kaso ayaw magpakita. Ano, mahirap silipin eh. So ayan, ang ating violet na opaline. Ah, mga mangingitlog na pala to. Magana yung kanyang puwet. So soon, makapag-produce na tayo ng opa split pallid. So yung pallid, yun yung dilute sa Albs 2. So tingnan pa natin dito, may isa pa ditong pair na nakasalang din sa ating breeding. Ano naman to? Back to back na Lutino Opaline. So ayan, magana rin yung puwet, mangingitlog na rin to. So ayan sila oh. Ah, may itlog na pala isa. So ayan, ang ating back to back na Lutino Opaline. Yan ang mga kagandahan ng mga Albs 1 na malalaki kasi. Kaya talagang ginagamit sa ano, sa pang-poster. Yan, no? Ito yung hen eh, malaki masyado. So naisali ko na rin sa show yan last time. Nag ano lang, nag finalist. So ayan, yan sila. So yan lang yung mga Albs 1 natin ngayon na nakasalang na soon maparami pa natin para mas lalo nating mapaganda pa yung mga collection natin na Albs 1. Pero mas nagaganda kasi ako sa mga dilaw. Kaya yan yung plano ko talagang paramihin, tsaka yung mga red eye. So ayun, yan, lipat tayo ng ano, ng view kasi madilim na dun sa kabilang side. Kaya pahapon na, oras na ba, magsi-6 na yata. Padilim na rin dito sa ating ibunan. So natural light lang din kasi yung ginagamit natin dito sa ating ibunan eh. So kung gabi na, madilim na rin, matutulog na sila. Hindi ako nagbubukas ng ilaw para mas ramdam nila yung katulad sa wild na paggabi, eh, kailangan na nilang matulog. So yun, ganun yung ginagawa natin. So kung ikaw po ay isang Albs 1 lover, sana po Pagandahin pa natin yung mga quality ng mga collection nating Albs 1. Ipakita natin sa mga collector kung anong meron mga collection tayo na Albs 1. Magpagandahan tayo ng mga Albs 1 kasi ako nag-uumpisa pa ulit. Naubos na yung mga Albs 1 ko before. So ngayon ulit, <clears throat> nagkakasa na tayo ulit. So may mga ilan na tayong mga i-breed dito. Kasi talaga namang nakakabighani at napakalalaki ng mga ibon na to. Kaya nga, lagi silang hinahanap ng mga big time <laughs> para gawing pamoster dahil napakagaling naman talagang pamposter ng mga ibon na to. Kasi sa sobrang laki nila, eh, kahit ilang itlog, eh, kaya nilang limliman. So, maraming naghahanap ng Albs 1. Yun yun. Kaya ako rin ibinlog to dahil sa ngayon, marami pong naghahanap ng Albs 1. Isa po ito sa mga hinahanap ng mga mag-iibon dahil ginagamit nila sa show, ginagamit nila sa pang-poster ng mga malulupitang ibon nila kasi subok na subok na yung mga Albs 1 pagdating sa pag-aalaga ng mga inakay. So yun, ako kasi nagpo-poster ako pag emergency lang eh. Pero syempre, sa Albs 1 ko yun nilalagay hanggat maaari kung kasabay. Lalo pagkapisana, yung inakay, doon ko nililipat sa Albs 1 para mas madaling lumaki at mas mabilis lumaki yung mga ibon. So yun lang, tapusin na natin tong maiksing vlog na to. So paramihin pa natin ating mga Albs 1, pagandahin pa natin ang ating mga alagang ibon. Bumase tayo sa quality ng ibon natin para mas lalo tayong kainggitan <laughs> ng ibang bansa. Kasi yun talaga ang number one dito, yung quality. Doon tayo lalaban sa quality ng ibon natin. So talagang isa yun eh, sa basis ng price, yung quality. So maraming magkakamukhang ibon, pero yung presyo eh nagbabase sa quality ng ibon natin. So yun, kaya hindi mo kailangan ibagsak yung presyo ng ibon mo. Pagandahin mo lang yung quality. Kaya nasa mata yan ng mga tumitingin na magagaling talaga sa ibon kung anong klase yung mga quality na ibon. So yun, tapusin na natin ang video na to. Kung ikaw ay bago lang sa ating channel, nakikiusap po ako na sana i-subscribe nyo po at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos katulad nito. Yun, medyo gumagabi na at wala tayong ilaw, <laughs> wala tayong Na ring light para kahit madilim, eh, kitang-kita pa rin. So, yun. Hanggang sa muli! Hanggang sa muling paglipad! Dito po si Basti, ang iyong lingkod. Maraming salamat po. Out na tayo. And out!